Hello mga kaibigan, kamusta po kayo? Ito na naman ang iyong lingkod, si Nick. Eh, medyo oily yung buhok ko. Huh? Mainit na kasi dito guys eh. Summer, kaya parang nag-oily yung hair ko, makintab, pati mukha ko nag-oily. Eh, minsan kasi may time na mainit din dito sa kwarto, although may aircon. Ayan o, pati ayan, buhok ko, ang haba na oh. Tamad din kasi ako magpagupit guys. Tsaka isa pa, medyo mahal ang pagupit dito, kaya okay lang din naman humaba buhok. Ayos ko lang, bet ko din naman yung mahaba buhok eh. Ayos lang. Uh, kape nga pala tayo muna guys. Ay hindi, mali pala. Gatas pala yan. Uh, bira ako magkape. Pero minsan, pag feel ko maggatas, nagagatas ako. Pag feel ko naman magkape, eh, nagkakape ako. Pero mas bet ko ang kape. Uh, minsan pag may gatas lang, pag maraming gatas. Okay guys, samahan niyo ako magluto. Magluluto ako guys ngayon ng aking aalmusalin. Uh, abangan nyo na lang kung ano yung lulutuin ko. Ayan. Alam niyo na kung pag itlog, eh, pwedeng nilaga, pwedeng crumble egg, pero mas, uh, mas bet ko ang crumble egg. So, ayan. Sige, samahan nyo ako magluto ng aking almusal. Ayan, lalagyan ko siya ng kamatis. Hmm. Ayan, alam nyo guys, yung kamatis na yan eh, galing yan sa tanim ng airmat ko. Ayan o, oh, mga cherry tomato. Yan, bali ang ilalagay ko sa aking uulamin ngayong almusal. Ayan o, ang pupula ng mga kamatis ko. Pulang-pula, nangangamatis na lahat yan guys, hinog na. O nga pala, tinatanggalan ko ng buto ang kamatis kasi hindi ko naman hinahalo yan. Hindi ko kinakain pati buto. Inihiwalay ko yung buto kasi tinatanim ko rin yan. Kaya usually naman, pag naglalahok ako ng, ano, ng kamatis sa ulam o pagkain, yan, tinatanggalan ko ng buto. Ano ba yun? Tumalsik pa talaga. Ayan. Ayan, okay lang yan. O, okay lang yan. Lilinisan naman eh. Okay. Ayan, sige. Magpirit-pirit pa tayo. Ayan, piliin ko lang yung mga pula. Yung hinog na hinog ba. Uunahin ko yung sobrang hinog. Yung nangingintab na talaga sa sobrang kahinugan. Pero pwede naman na lahat yan. Pero kaso sobrang dami kung ilalagay ko lahat yan. No? Parang kamatis na may lahok na itlog. Parang ganun nang malalabas nun, di ba? So, yung tama lang, yung sakto lang, hindi naman matabunan yung itlog na lulutuin ko. Pangit naman kung puro kamatis na, di ba? Ah, sabi parang nangyari kamatis na may lahok na itlog. Hmm. Ayan, tuloy na natin ang pagpipirit.
Tanggalan ng buto ang kamatis. At ayan na nga, napirit ko na lahat ng kamatis. Tama na siguro yan. Sobra na yung ganyan dami. Okay na okay na yan. Ngayon, isunod ko naman ang pagpati ng itlog. Oh, batiin na natin yung itlog. Batihin ko na. Baka batihin pa ng iba yan. Ayan. Try natin to. One hand. Let's see. Oh, hindi perfect. May naiwan pang shell. Pero okay lang yan. At least pasok lahat naman dito sa tasa na kung saan ko siya babatihin. Ayos lang yan. Hindi naman kailangan maging perfect. Diba? Kasi wala namang perfect. Ayan, isa pa. So, bali dalawang itlog lang guys ang ilalagay ko. Ayan, ito hindi rin perfect. Pero ayos lang yan. Kasama yan sa pagluluto. Ngayon, lagyan ko siya ng asin. Ayan. Konti lang kasi ayoko nang masyadong maalat. Tapos, lalagyan ko siya ng black pepper. Ayan, paminta. Oh. And then, lalagyan ko rin siya ng uh, lalagyan ko din siya ng onion powder mga kaibigan. Ayan. Para pampasarap lang ba? Hmm. Dagdag linamlam lang ba? Hmm. Tapos lalagyan ko siya ng parsley. Ayan. Masarap din yan, parsley. Uh, gustong gusto ko naglalagay sa crumbled egg ng parsley. Ayan. Uh, oregano. Yung dry oregano. Yung nilalahok talaga sa pagkain. Oh. Iba naman yung oregano na iniinom pag umuubo. Di ba? May ubo. Yan. And then lalagyan ko siya ng basil. Oh. Parang gusto ko yung pagkain ko eh yung may mga green stuff siya. Di ba? Yung berde na ang kulay. Hindi na yung kulay ng itlog na kulay dilaw. So magiging berde na. Ayan, damihan natin ng basil. Kasi masarap-sarap din yan. Mabango pa siya. At then, kaya nag-green na ganyan yan, nilagyan ko siya ng cilantro kasi meron pa akong natirang cilantro. So nilahokan ko din. Hmm. Ayan oh, kulay berde na siya. Hmm. Green, parang crumbled egg na may halong gulay. Pwede naman yun eh. Kung meron nga lang akong malunggay, at lalagyan ko ng malunggay ito, eh, dahon ng malunggay. Ayan, sige, batian natin. At yan, magsasalang na ako. Tapos ko na batiin. Ngayon, isasalang ko na ang kawali. Mm. Ayan na, sindihan na natin at, at makapagluto na at ako'y nagugutom na rin. Mm. Ayan, lagyan natin ng konti lang na mantika. Ayan, sakto na yan. Oh. Etong mantika na to, itira ko lang yan nung pinagprituan ko din. Tapos, ay ito ang aking sibuyas na nagayat. Nagayat na siya. Ito ang ilalagay ko dun kasi sayang naman. Kaya pag may sobrang ginagayat, nilalagay ko dyan sa ganyang container. Tapos nilalagyan ko na lang sa ref. Oh. Ayan, nagayat na yan. So, Ganyan tayo mag-preserve ng mga sangkap para hindi kaagad masira. Ayan, lagay na natin yung sibuyas habang hindi pa ganun kainitan yung kawali. Ayos lang yan, iinit din yan. O, sakto na yan. Okay na yan na sibuyas. Hmm. Tapos, hayaan lang na ganyan na maluto ng bahagya para lumabas ang kanyang aroma. Ngayon, i-shake, shake, shake ko na. Eto na naman tayo. Shake, shake, shake. Hindi gumagamit ng sandok. Pero gagamit naman ako ng sandok, of course. Tapos ito, ibabalik ko pa rin sa ref para hindi siya kagad masira. O. Diba? Ganun lang tayo mag-preserve ng mga sangkap na pwede pang gamitin the next time na magluluto. Ayan, o, gagamitan ko na siya ng sandok kasi mahirap naman yung shake, shake ka ng shake. Eh. Mamaya ay tumalsik pa yung mga mantika niyan. Ayan, ilahok ko na yung kamatis para habang hindi pa nasusunog yung sibuyas. O, para sabay na sila, medyo soft ang pagkakaluto ng sibuyas, hindi naman tostado. So, mas feel ko yung medyo hilaw-hilaw pa ng konti yung sibuyas. Kahit lumabas lang yung aroma niyan. Tapos ngayon, palalambutin naman natin ngayon ang kamatis. Kaya, ayan, ihalo-halo na ganyan. Gamitin naman sandok. Pero talagang nakasanayan ko talaga yung sinishake ko yung ganyan. Parang mas feel ko, parang chef na chef ang dating, no? Ayan, gamitin naman natin ang sandok para maluto na maigi, madurog yung kamatis. Maganda yung durog na durog yung kamatis eh. Para lumabas yung sarap niya. Diba? Yung tinatawag na lycopene. Para lumabas lahat yun. Ayan, ilagay ko na yung itlog. Ayan oh, berdeng-berde oh. Hindi na itlog ata. Mukhang hindi na itlog ang itsura. Kasi may halo ng gulay. Puro pa, akala mo gulay. Gulay na may itlog. Pero abangan nyo mamaya pagkaluto niyan. Sigurado ako guys, masarap to. Sinisigurado ko sa inyo, masarap tong luto kong almusal. Kaya subukan nyo rin magluto nito para matikman nyo rin. Lagyan nyo ng ano, basil, kung ano man yung mga nilagay ko. Ayan, halo-halo lang, mekos-mekos lang ng ganyan. Ayan, tapos shake, shake, shake na ganyan. Shake, shake. Ingatan lang na huwag matapon. Kasi sayang naman. Sahig lang ang makikinabang pag natapon. Ayan, konti pang konti na lang, konting-konting halo na lang yan. Malapit nang maluto. Gusto ko kasi guys yung medyo dry siya, yung hindi siya nagtutubig ba, yung wala nang sabaw-sabaw, ganun. O, para masarap kainin talaga pag ganyan. Ayoko nung may sabaw-sabaw, sabaw-sabaw.
Ayan, halo-halo pa, konti pa, konti na lang, maluluto na to, hangunin ko na. Ayan, ayos na to para sa akin. Ready to eat na to, ready na, hanguin ko na. At ayan na, luto na ang aking panlaman sa aking tiyan. Mm-hmm. Sige, simulan nang ilagay sa plato at makakain na rin. Eto na ang aking mainit na mainit na kanin na ininit ko lang sa microwave. Ayan, masarap kay kumain ng ganyan. Masarap parisan ng steam rice. Ha? Ayan o. Oh. Subukan nyo rin to guys. Simpleng simple lang. Napakadali. Lahat ng sangkap yan nasa kusina nyo na. So, ara, tara. Kain na bago pa kainin ng iba yan. Okay, maraming maraming salamat.